Hindi ako makatawa kasi baka mapunit yung tahi ko. Minsan nga gusto ko na lang sampalin si Mami Oni para tumigil na. Ayaw niya ata maganda recovery ko. Baka natatakot din na baka mas maganda ako kaysa sa kanya.
Umani ng samot-saring reaksyon ang pagmamaldita ng anak-anakan ni Toni Fowler na si Paye Galang matapos ang naging operasyon ng kanyang pagpaparhinoplasty nitong nagdaang linggo. Nasa recovery stage na ngayon ang social media personality na si Paye at labis na pag-aalagang ginagawa sa kanya ng mga kasama niya sa bahay, lalo na si Toni. Ngunit tila hindi maiwasang lumabas ang pagiging maldita umano ni Paye sa gitna ng kanyang pagpapagaling. Natatawa nga sina Toni nang malaman nila mula sa mga nurses at doktor na nag-asikaso kay Paye na di umano ay nanipa at nanuntok sa loob ng operating room si Paye nang gumising ito mula sa operasyon. Natatawang sabi naman ni Toni, kahit daw pala wala sa wisyo si Paye, ay lumalabas ang pagkamaldita nito. Kagad namang humingi ng tawad si Paye sa mga doktor at nurses dahil hindi niya raw alam ang ginagawa niya noong mga time na yun. Pagkatapos nito ay namalditahan din ni Paye ang mga kasama niya sa bahay na maging si Toni ay hindi nakaligtas. Ayon kay Toni, hindi raw kasi talaga madali na mag-alaga ng bagong operang pasyente at talaga namang nakakapagod daw ito. Kaya naman madalas daw siyang magpatawa upang kahit papano ay matanggal ang pagod nila. Ngunit tila ikinasama pa ito ni Paye at nakapagsalita ng hindi maganda sa ginagawang tulong ni Toni. Ayon kay Paye, baka raw kaya nagpapatawa si Toni ay para hindi maging maganda ang paghilom ng kanyang ilong at hindi maging perfect ang kalalabasan nito. Mga pahayag ni Paye, "Naiiyak ako kasi hindi naman masakit magpailong with lipo dito sa baba. Pero hindi ako makatawa kasi baka mapunit yung tahi ko. Minsan nga gusto ko nang sampalin si Mami Oni para tumigil na. Ayaw niya ata maganda recovery ko. Baka natatakot din na baka mas maganda ako kesa sa kanya." Kasunod nga nito ay ipinaliwanag nga ni Toni na kaya raw siya nagpapatawa ay dahil nagpapasaya lamang umano siya ng sitwasyon sa gitna ng kanilang pagod sa pag-aalaga kay Paye. Mga pahayag ni Toni, "Ay grabe, nakakapagod din naman din syempre mag-alaga. Kumbaga, nagpapasaya lang ako ng sitwasyon. At saka Paye, walang kompetisyon, walang trophy, walang pag-aagawan, wala." Ngunit nagpatuloy nga ang pagpapatawa ni Toni, kaya naman pikon na sinabi ni Paye, "Napipikon na ako. Kung ayaw niyo ako alagaan, sabihin niyo, hindi yung pupunitin niyo yung tahi ko." Gayunpaman, matinding pag-uunawang binigay ni Toni, lalo na nang malaman niyang lumalabas ang pagka-irritable at pagtataray ni Paye dahil mali ang dosage ng pagpapainom dito ng gamot.
Kaya naman humingi rin sila ng tawad kay Paye sa pagkakamali nila at ikinadismaya nga rin ito ni Toni dahil akala niya raw ay na-train niya ng maayos ang mga kasama nila sa bahay sa pag-aalaga ng bagong retoke. Mga pahayag ni Toni, "Sobrang disappointed ako, hindi lang sa kanila kundi sa sarili ko din. Kasi ito na naman ako, itiniwala ko na naman sa iba. Dahil nga sa dami ng naretoke sa pamilyang ito, akala ko kabisado na nila. Na-train ko sila eh. Kumbaga sobrang nakampante ako. Mali ako dun."